With JL <laughs> Day, wala talaga akong masabi. I have nothing but good things to say about him.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang mainit na rebelasyon ni Ellen Adarna na pinagtaksilan umano siya ng asawa niyang si Derek Ramsay, agad namang umani ng atensyon ang positibo niyang pahayag tungkol sa dating partner na si John Lloyd Cruz. Noong Lunes, November 17, 2025, ibinunyag ni Ellen na nanloko umano si Derek noong nagsisimula pa lang ang kanilang relasyon. Dahil dito, muling binalikan ng mga netizens ang nakaraan nila ni John Lloyd, ang ama ng kanyang panganay na si Elias, na ngayon ay 7 years old. Sa IG Stories, sinagot ni Ellen ang tanong kung kamusta sila ni JL. Ayon sa kanya, wala siyang masasabing masama tungkol sa aktor.
With JL Day, <laughs> wala talaga akong masabi. I have nothing but good things to say about him. I mean, we had our differences in the past, but I respect him because he is a very good provider. He is honest. And he is a very present father. Like, take note, when nung naghiwalay kami ni JL, that was one before Elias turned 1 year old. Present siya. So, yan yun.
Ibinida rin ni Ellen na kahit hiwalay na sila ni JL noon pang bago mag-first birthday si Elias, sinigurado pa rin ni John Lloyd na makapunta sa espesyal na araw ng anak noong July 17, 2019. Ilang linggo matapos ang unang kaarawan ni Elias, saka lamang isinapubliko ang hiwalayan nina Ellen at JL. Dagdag pa niya, noong kasagsagan ng pandemya, nag-charter pa ng private plane si John Lloyd para lamang makita ang anak nila.
Dai, about that Xian Gaza thing, I never lied, I never denied. I just did not talk about the relationship at the time because I wasn't ready. But I never denied, never lied. I just made some comments about kung katong billionaire, kung like, nakakatawa. <laughs> And about the father of Elias, no? Marag, why? Why, diba? Marag, ba't mo minamaliit? So if we're gonna talk about billionaire kanang vibes kato si JL Day, mas nagka-feel pa ko adto yung billions kay he would charter a private plane for Elias during COVID just to see his son. Let's talk about private planes. Diba? If you wanna talk about billionaires, it's private planes. Well, itong isa, si Derek, he lied. He denied. And we were broken up na that time. And he said none of it was true.
Habang pinupuri ni Ellen ang pagiging ama ni JL, napansin naman ng netizens ang kabaligtaran sa sitwasyon ni Derek Ramsay sa anak nilang si Liana, na nagdiwang ng first birthday nitong October 23. Sa mga larawan, hindi makita si Derek sa party na inorganisa ni Ellen, lalo pang nagpaliyab sa usap-usapang hiwalay na nga sila noon pa. Nang tanungin tungkol dito, diretsahang sagot ni Ellen.
He was sent an invite, okay? He chose not to go. He was playing frisbee or golf somewhere. Yeah, so important, right? Yeah, so there, he was sent an invite, and just two of his family went, his sister and his nephew.
He did his best, all right. He humiliated my client and ruined my reputation all in one shot.
That's it. He had a choice. We all have a choice. No one put a gun in his head and told him not to go.
Favor and ended up biting me in the ass.
Yeah.
Ayon pa sa kanya, dalawa lang mula sa pamilya ni Derek ang pumunta, ang kapatid nito at pamangkin. Ngayong pinuri ni Ellen si John Lloyd at ibinunyag ang umano'y kapabayaan ni Derek, kanino kaya mas kampi ngayon ang publiko, at ano kaya ang susunod na pasabog sa hiwalayan nilang dalawa?